Pagyamanin para sa marilag na kinabukasan. Wikang Filipino ay ating pagyamanin. Bukal sa puso kapag ito'y bibigkasin. Talas ng dila ay humahawi na parang daluyan ng kultura at bawat letra mayroon landa't saysay. Wika't kasaysayan ay buhay na tunay. Ito'y sagisag ng ating pagkatao. Kaya huwag isantabi o itago. Sumibol ka, binhi ng nakaraan, upang ang bawat isa'y magmahalan. Iyong bunga'y gantimpala ng poon na magiging tulay ng henerasyon. Kaya sa bawat salitang binibitawan, bigyan ng talinghaga sa puso't isipan upang dugo ng kahapon ay magtitipon nang iwagayway ang bandera ng kahapon.